Mag-aadobo tayo ng manok sa gata. Ilagay ang mantika. Yon. Ilagay sibuyas. Huwag nating uh, hayaang masunog. Dapat yung apoy po, normal lang. Lagay ang bawang. Halo-halo eh. Ilagay ang uh, backbone ng manok. Yung likod po ng manok ay uh, medyo mura siya. six real po. Kaya medyo malasa. Halo-haloin natin. Yon, hanggang masangkot sa lahat. Yung breast po, hindi ganong malasa pero malaman siya ito. Pwede siyang pang sabaw, pang adobo, mga soup. Yan. Yan, pag maputi na po, pwede siyang uh, lagyan ng toyo. At para sa tunay na lasa, lagyan natin ng magic sarap. Magic sarap, baka naman. Lahatin natin yan. Paminta. Tapos, syempre, paborito ng Bicolano, chili flakes. Lagyan natin ng mainit na tubig mamaya-maya. Habang ako'y nagluluto, naglalaba, natin ng toyo. Syempre, ang uh, suka. And then, takpan. Syempre, napagsaing na tayo. Tingnan natin. Wow, ayan. Antayin natin na ma-dry bago siya lagyan ng gata. Yan. Ito pong gata dito. Yan yung ilalagay natin mamaya para bali ano siya, powder. Lagay ng malamig na tubig, kanawin. Tapos ilagay natin mamaya. Lagyan natin uli. Hop, mga bata, mag-ingat sa paghawak ng uh, takip, mainit, huwag gagayahin. Lagyan natin ng konti tubig.
Yan. Sabaw natin para higop tayo ng sabaw. Mamaya, alam na. Nagsaing na rin ako. Ready na. Tingnan natin kung uh, naubos na ba yung tubig. Nag-evaporate na. Yan. Parang uh, nilagang parang nilagang uh, adobo. Pero ganito lang magluto para malambot na malambot siya, lutong-luto. Pag manok po, dapat po one hundred percent na luto. Kasi syempre, iwas natin malason. Para iwasan na tayong malason, dapat yung pagkain po laging luto. Lalo na pag manok. Yung mga ten minutes pang kulo. Yan. Kaya iniikot-ikot ko itong kawali kasi yung apoy niya hindi pantay. Para dito naman sa side na ito ang kumulo. Ayan. Balikan natin after, after two thousand years. Atin ang ilagay ang uh, gata. Yung gata po, nakanaw ko na kanina. Siyempre, kakanawan ko ulit para hindi siya mamuo. Yan. Medyo, alam niyo na, pag mga powder na gata, hindi masyadong malasa. Kasi process na siya. Mga nyog talaga, lalo na sa Bicol, purong nyog. Sa isang lutuan lang, minsan nilalagay namin, tatlong buong nyog ang nilagay namin, kinakayod namin, tapos kakatasin. Ayan. Halo-haloin natin hanggang madry siya. Sarap yan. Sinaing natin. Almost done na. Hindi tayo kumain after this. Wala hong sikreto sa pagluluto ng mga ulam. Dapat lang mahalin nyo yung ginagawa nyo. Isipin nyo na lang, ang kakain ng yung inyong niluto ay ang iyong pamilya. Kaya dapat malinis, luto, masarap, with love, kumbaga. Ah, konting kulo-kulo. Iinin lang natin, bawasan natin ang apoy. Yan. Para hindi siya masyadong masunog. Balikan natin after fifteen minutes. Ikutin natin ulit. Yan. Wow! Ayan. Medyo dry na siya. Pwede na siguro yan. Masarap din yung may kunting uh, sabaw. Sabaw lang. Sabi nga nila, sabaw lang, ulam na. Pwede na yan. See? Papatay natin ang apoy. Yan, kain na na. Maraming salamat sa inyo lahat. Yung mga hindi pa po nag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo. Kung nakikita nyo lang ang uh, channel na ito, or bago lang kayo sa channel na ito, uh, paki-like, share, and subscribe naman po. Maraming salamat sa inyong lahat.